Ay, mga idol katuklas. Andito na yung sinasabi ko sa inyo, mga inabandonang bahay. Ang gaganda pa ng mga bahay na ito, mga idol. So inabandona na dahil sa napakalayo sa kabahayan. Ito, nandito tayo sa pangalan ng lugar na ito. Barangay Calumayin. Yan. Pero yung daan na ito, tawag nila dito is Initan. So, pinuntahan lang natin to kasi kinuwento to sa atin na meron daw dito mga inabandonang bahay. Ay, pwede lang sana makapasok, pasukin natin kasi sarado. Ano? Pakita ko sa inyo. Ano? Mga bahay, mga idol. Maganda ng bahay, oh. Tapos, napakaganda pati ng nakuha nilang place kasi kitang-kita yung scenic view ng ano, Mount Taal. Kaso nga lang, malayo talaga sa syudad. Sarado kasi dito eh. Doorbell pa nga, oh. Ang ganda ng bahay, oh. May aircon. Parang resort din to eh. Yan ba, mga idol katuklas? So, hindi pa talaga to ang pinakapupuntahan natin na ano. Pinapupuntahan natin yung 2,500 step na hagdan na ginawa ng mga residente dito ng Barangay Calumayin sa baba. So ito, pakita ko lang sa inyo itong napaka-amaze na view. Yan o. Nakita nyo? Ito yung pinaka naka-pinpoint talaga sa ano, yung bahay na to, na view ng Taal. Yan. Ganda ng view dito. Oh.
Yan mga idol katuklas, papunta na tayo dun sa <clears throat> yung pinakapupuntahan na talaga natin yung 2,500 step. Ayun mga idol katuklas, layo pa na lalakarin natin, bukid to mga idol. <clears throat> Ito tinuro lang sa atin tong daan na to. Eh, nakukuryos talaga ako. Eh, tayo yung si Katuklas, mahilig sa mga kakaiba. May daan pa rito. Papunta. May daan dito. Pababa. Ito yung daan. Yan. Papunta yan doon. Tapos dito naman. So mga idol katuklas, abangan nyo yung ano, sa vlog pa natin. So, cut na natin tong video dito. Bye-bye.